Tiyak na hindi ka raw maiinip sa traffic kung ang driver ng jeep na iyong sinasakyan ay kasing gwapo ng tsuper na viral ngayon sa social media. Kilalanin ang driver na ito sa Showbiz Balita ni Aubrey Carampel.
Viral naman ngayon ang litrato ng poging jeepney driver na bumabiyahe sa Tagaytay na nakuna ng isang Facebook user. Hinanap namin ang jeepney driver. Una naming pinuntahan ang terminal ng jeep sa Tagaytay.
Kuya, kilala niyo po?
Oh, kilala ko po yan. Ay, ini yung aming membro yan. Kanina umaga bumiyahe, nagtikit sa akin kanina umaga.
Gwapo talaga.
Oo, maganda rin ng laki ah. Ay, pares din ng ama.
Ah.
Oh, kasi yung ama ho niya, Tisoy.
Ah, okay. Sabi marami daw nagkakagustong pasahero, totoo ba yun?
Yung isa uno ay nagtatawag dito, naka-duty ako, nakakarasan ng pasahero.